Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys! Ang pag-uusapan natin ngayon. O obra nga ba siya sa mga to? Kung sino to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay excited na sa darating na Miss Universe at alam ko na lahat kayo ay nawa-wonder kung ang ating nga bang pambato na si Chelsea Manalo ay oobra nga ba ang kanyang laban sa Miss Universe. Siyempre, ako para sa akin ha, malakas pa rin syempre ang Philippines kasi bukod doon sa powerhouse tayo sa Asia, talaga namang masasabi ko, inaabangan din talaga ng lahat, ng buong mundo, ang magiging eksena ni Chelsea Manalo dito sa Miss Universe. Lalo na ngayon bago ang ino-offer ng ating pambato, di ba? Na first time natin to, Black Beauty. So lahat sila talagang maiisip nila na kung malakas yung Miss Philippines. Nalalakasan talaga ang mga taga-ibang bansa kay Chelsea Manalo dahil nga syempre bagong offer, Black Beauty. Ganon din naman yung naging expression ko noong nagpadala ng Black Beauty ang Japan. Ang sabi ko, nako, very strong ang candidates nila. At totoo, talagang sa tuwing makikita ko yung photos niya, talagang masasabi mo na medyo nakakatakot ang Japan. Kasi nga, hindi nga sila sanay o hindi nga tayo sanay na nagpapadala nga ng Black Beauty ang Japan. Dahil syempre, Japanese sila eh. Alam na natin kung ano ang <laughs> meron ang Japanese. Pero kasi dito sa Pilipinas, hindi rin sila sanay na magpadala tayo ng Black Beauty. Nasa isip nila Oriental Beauty, Morena, tapos o kaya Mestiza, ganun kasi talaga yun lagi natin pinapadala. And then ngayon magpapadala tayo ng Black Beauty, talagang may strongan talaga ang lahat ng bansa. Naku, medyo nakakatakot. Iba talaga ang ino-offer ng Philippines. Plus, nandoon pag tinignan mo kasi si Chelsea sa photos, yung charm niya nandoon. Andoon talaga yung makikita mo ang ganda ng mata, ang ganda ng smile. Kaya nakakatakot talaga. So, ang akin, sana talaga maghanda talaga si Chelsea ng bonggang-bongga. Bakit? Kasi syempre, ang taas ng expectation sa kanya ng mga tao pagdating dito sa Miss Universe. Hindi lang ng Pilipinas, ng buong mundo. Kaya nga sila nai-strongan. Kaya nga kung mapapansin nyo sa prediction, nalalagay siya sa top 3, nalalagay siya sa top 2, nalalagay siya sa top 1 kasi Ayun yung tingin nila talaga sobrang strong. At kahit ako, kung hindi ako taga-Pilipinas, ganun din yung maiisip ko. Pero syempre, it's not only a photos. Kailangan talaga ng isang determinasyon na action at gawa talaga na maipapakita niya to. So yon, kaya kailangan talaga ng matinding training. And then sa ngayon, sino ba yung nakikita natin na possible na talagang bumangga dito kay Chelsea Manalo or babanggain ng bonggang-bongga ni Chelsea Manalo? Isa na dito syempre si Miss Universe Thailand. Nung nakaraan ay ayan nga, kinoronahan na ang pambato ng Miss Universe ng Thailand sa Miss Universe, at ito nga ay si Opal Suchata, na talaga namang masasabi ko na iba din talaga yung ino-offer ngayon ng Miss Universe Thailand. Nandoon sila sa aspeto na wala eh, gusto nila talagang manalo. So itatry nila yung lakas, yung galing. Yung iba nakikita ng tao na sobrang lakas talaga ng pambato ng Thailand sa ipinakita nitong performance dito sa Miss Universe Thailand. Kasi naman plakado at pulido talaga yung performance na pinakita ni Thailand. Kaya hindi ako magtataka kung bakit nalalakasan talaga yung ibang taga-bansa ngayon dito sa pambato ng Thailand. Plus, nandoon pa yung factor na nag-first runner-up sila noong nakaraang taon. So, syempre, aabangan talaga yung pambato ng Thailand. So, ang gagawin lang naman dyan ni Thailand, isusustain niya lang yung ipinakita na laban ni Anntonia Porsild noong nakaraang taon, and then kaya nila makarating uli sa dulo ng competition at possible pa nga mag top 3 pa rin sila kung gagalingan din ni Opal. So, syempre, katulad din ni Chelsea Manalo, kailangan din ng paghahanda. And then, of course, syempre, pambato ng Peru na si Tatiana Campbell na talaga namang masasabi ko, iba din ang pambato ng Peru, may ganda, may lakas, at plus maganda ang profile. So isa to sa mga tinitignan natin na possible din talagang manalo talaga ng Miss Universe this year. Depende na lang yan sa galaw na gagawin niya. Kasi syempre, yung kumbaga, kung titignan mo kasi yung beauty na meron siya, talagang face card talaga itong si Miss Peru dito sa Miss Universe at hindi madideny yan, di ba? And then, of course, andiyan din yung pambato ng Dominican Republic. Kamakailan lang umingay nga sa social media etong si Dominican Republic kasi nga lumabas talaga yung ganda niya nang itapat siya dito kay Sheynnis, di ba? Sa reigning Miss Universe. At talaga naman lahat namamangha sa ganda na meron siya. Bukod doon sa ganda na meron siya, ang tangkad na, ang sexy pa. So sabi ko nga, ino-offer niya very Miss Universe, pero syempre kailangan ng gawa, kailangan ng action, di ba? So face card, talagang pasok talaga ang pambato ng Dominican Republic sa face card kung pag-uusapan natin yung beauty.
So, possible bang mag-top 3 itong si Thailand, Peru at si Dominican Republic? Depende. Depende sa i-offer nilang galawan dito sa Miss Universe. Remember, si Miss Mexico noong nakaraang taon, isa to sa mga maituturi natin na sobrang gandang kandidata na talagang masasabi mo ay mukhang siya na. Pero ang ending ay na El Tocuyo siya. So possible, isa sa kanila sa mga nabanggit natin ay ma-El Tocuyo ngayon taon na to at depende yon sa kanilang galawan, di ba? So kung magpapakita talaga sila ng lakas at gilas dito sa competition, eh oobra naman. Kung kumpiyansa ang pag-uusapan ay punong-puno ng kumpiyansa itong si Miss Peru, Dominican Republic at saka si Miss Thailand. Pero depende na lang yan sa ipapakita talaga nilang lakas at galing, di ba? Kasi kung wala naman silang ipapakita sa Miss Universe, eh bali wala din. But tingin ko paghahandaan nila ng bonggang-bongga. Kaya dapat ang ating pambato kung gustong maka-eksena ang mga kandidatang nabanggit natin katulad ni Thailand, Peru, at saka Dominican Republic, kung tutuusin kaya naman ni Chelsea na tanggalin yung isa dyan eh para sa top 3, kaya ni Chelsea Manalo. Si Chelsea Manalo ay isang promising candidate na talagang masasabi ko din na kung ganda ang pag-uusapan, may ganda namang ino-offer si Chelsea Manalo. Kailangan lang maging strong talaga ni Chelsea at maipakita niya yung kumpiyansa niya talaga sa competition. Confident level ang kailangan niya. Kung pasarela ang pag-uusapan, wala tayong problema. Kasi maraming beses naman sila na nag-swimsuit talaga competition dito sa Miss Universe Philippines at nakita naman natin na talaga yung power talaga ni Chelsea Manalo nandoon. Yung beauty na o-offer nandoon. Kumbaga parang hindi ka naman mapapahiya sa ino-offer ni Chelsea Manalo. Kaya lang, kailangan lang talaga na maghanda kasi syempre Miss Universe na to, mas matindi ang magiging bakbakan, mas agresibo ang mga kandidata, plus nandoon na syempre kailangan niya talagang maging malakas, di ba? Kasi ayun yung kailangan niyang i-offer sa competition na to. Hindi naman kasi po pwede lalambot-lambot sa Miss Universe eh. Eh ngayon kapag tinitignan mo si Chelsea Manalo, her face is very strong, pero yung galawan niya medyo malamya. So yon, kaya kailangan yun baguhin konti. I-transform ba siya as a strong woman para maging empowered yung dating. Kasi kung titignan mo si Chelsea Manalo, to be honest, modeling, top model, I think winner. Pero beauty queen, siguro kailangan talaga ng lalim na handaan. Ayun lang naman, kasi kailangan siyang i-prepare. Kasi pag may bala, siguradong pasok sa banga, di ba? Kasi kung wala kang bala, wala, maiiwanan ka. Eh kung ganda lang ang pag-uusapan, marami namang magaganda din talaga magkukumpit sa Miss Universe. Kailangan niya lang talaga ng pulido. But sa ngayon, nakikita ko isa sa mga strongest candidates dito sa Miss Universe, yung pambato natin na si Chelsea Manalo, na pwede naman niya, kaya naman niya pumasok, kaya niyang makarating sa dulo ng competition. Pero syempre, hihintayin pa natin yung magiging pambato ng USA. So, isa din to sa mga kaabang-abang. Hihintayin din natin ang pambato ng, ano ba to? Ng South Africa kasi di ba wala pa. And then of course, ang hometown, <laughs> ang home court, Mexico. So, yon. So, ayun pa yung mga hinihintay natin na talagang possible na madagdag. Pero sa ngayon, nakikita ko, isama mo pa sila Miss Venezuela, isama mo pa yung mga frontrunner na malalakas, Puerto Rico. I think Philippines is one the bit talaga, yung strong na pwede talagang makipagsabayan. Kaya nga doon siya nagsasabi, nako, may El Tocuyo yan si Miss Philippines. Depende. Depende sa makakalaban, depende sa ipapakita. But ako, naniniwala ako na makikipagpukpukan at makikipagbakbakan to ng bonggang-bongga dito sa Miss Universe ngayong taon na to. Magtiwala tayo at sumuporta. At huwag natin tanggalin syempre sa panalangin natin si Chelsea Manalo. Kasi ayun yung kailangan para, alam mo yon, walang imposible guys. Magtiwala tayo sa itaas. Diba? So yon, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Possible nga ba mag top 3 itong si Peru, Dominican Republic at Thailand dito sa Miss Universe? Sila nga ba ang nakikita mong face card dito sa competition ng Miss Universe Philippines na possible talaga makarating sa dulo ng competition? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.